Ang mga manlalaro ng N B A ay tao rin, at nakakaranas sila ng mga setbacks bilang karagdagan sa kinang at kayamanan na bumabalot sa kanila. Ang superstar player para sa Boston Celtics na si Jrue Holiday ay isang halimbawa nito. Sa kanilang unang pagbubuntis, ang kanyang asawa ay na-diagnose na may brain cancer, na pinilit siyang laruin ang kanyang pinakamahirap na laro. Ang twenty thirteen All-Star ng Philadelphia seventy-sixers ay nagsiwalat noong September twenty sixteen na ang kanyang asawa, si Lauren Cheney, isang former American professional soccer player, ay na-diagnose na may brain tumor. Ang katotohanan na si Cheney ay anim na buwang buntis sa kanyang unang anak kay Holiday noong panahong yon ay nagpalala lamang sa kakilakilabot na balita para sa double Olympic gold medalist. Sa pagkamangha ng kanyang mga taga-suporta at ng kanyang sariling koponan, ang New Orleans Pelicans, ang American basketball player ay gumawa ng mabilis na desisyon na talikuran ang kanyang mga propesyonal na responsibilidad upang makapiling si Cheney. Matapos maoperahan ang kanyang asawa para alisin ang tumor sa kanyang ulo, noong Setyembre ng taong yon, idineklara ni Holiday na aalis na siya sa basketball para sa mabuting pangangalaga sa kanya. Nalaman ng mag-asawa ang tungkol sa tumor mula noong Hunyo ngunit piniling maghintay hanggang sa ipanganak ang kanilang anak na babae. Ipinanganak siyang malusog noong September twenty sixteen, upang maiwasan ang anumang panganib sa kanya dahil sa mga seryosong panganib na nauugnay sa operasyon. Sa wakas, si Lauren Cheney ay sumailalim sa matagumpay na operasyon para sa kanyang tumor sa utak. Pagkatapos nito ay kinailangan niyang harapin ang isang mahaba at mabagal na panahon ng paggaling sa kanyang tahanan sa North Carolina, kung saan siya ay sinasamahan sa lahat ng oras ni Jrue. Pagkatapos ng dalawang buwang paggaling at pag-iwan sa isa sa pinakamasamang sandali ng kanyang buhay, bumalik si Holiday sa paglalaro noong November eighteen, twenty sixteen matapos mapalampas ang twelve games kasama ang Pelicans, ngunit may kasiyahang nagawa ang tama at alam na parehong sumulong ang kanyang asawa at anak na babae. Ang posibleng paalam sana sa basketball, sa wakas ay naging pagbabalik sa landas ng tagumpay sa N B A, na may ilang milyong dolyar na kontrata na naglagay sa kanya sa pinakamataas na binayaran sa American Tournament. At isang championship ring sa Milwaukee Bucks. Ating balikan ang naging karera ni Jrue Holiday. Si Jrue Holiday ay napili bilang ika-seventeenth pick ng two thousand nine N B A Draft ng Philadelphia seventy-sixers pagkatapos ng isang taon sa University of California U C L A Bruins, kung saan nag-average siya ng eight point five puntos, three point eight rebounds at three point seven assists bawat laro at kasama sa pinakamahusay na rookie quintet ng Pac twelve N C double A. Sa Sixers, naglaro ang Californian point guard ng apat na season, hanggang twenty twelve twenty thirteen season.
Sa kanyang huling taon, siya ang naging pinakabatang manlalaro sa kasaysayan ng franchise na naging all-star bilang twenty-two years old. Sa pagtatapos ng season na yon, si Holiday din ang naging second player sa kasaysayan ng seventy-sixers na may average na labing walong puntos at walong assist bawat laro, kasama ang legend na si Wilt Chamberlain. Sa wakas, noong June twenty-seven, twenty thirteen, pagkatapos ng N B A draft sa taong yon, umalis siya sa Sixers upang sumali sa New Orleans Pelicans, kung saan siya ay kapalit ng center na si Nerlens Noel at isang first-round pick ng twenty fourteen. Sa parehong summer July seven, twenty thirteen nang ikasal si Holiday kay Lauren Cheney. Nagsimulang mag-date ang mag-asawa pagkatapos magkita noong two thousand eight kung saan pareho silang estudyante sa U C L A. Sa Pelicans, naglaro si Holiday ng pitong season, bagamat may ilang mga pag-urong. Ang una sa kanila, sa kanyang debut season na natapos noong February fourteen, twenty fourteen matapos magdusa ng malaking pinsala sa tibia ng kanyang kanang binti, na nalink sa isang nakaraang pinsala sa shin na naranasan niya noong Enero. Noong unang taon sa koponan ng New Orleans, naglaro lamang si Holiday ng thirty-four games, na may average na fourteen point three points at seven point nine assists per game. Mga figure na bumuti noong twenty fourteen twenty fifteen season, kung saan naglaro siya ng forty games na may average na fourteen point eight points at six point nine assists per game, at noong twenty fifteen twenty sixteen season, na may sixty-five games, sixteen point eight points at anim na assist. Ang kampanya noong twenty sixteen twenty seventeen season, sa kabila ng pagkasira ng isyu ng kanyang walang katapusang pagreretiro, ay hindi nagwakas ng masama, na may sixty-seven games na nilaro at may average na fifteen point four points at seven point three assists per game. Ang season na nagsimula ng masama ay natapos sa pinakamahusay na posibleng paraan, na si Holiday ay nakatanggap ng dagdag na reward sa anyo ng isang bagong kontrata sa Pelicans. Pinirmahan niya ito noong July six, twenty seventeen, pumirma sa loob ng limang taon kung saan kikita siya ng one hundred twenty-six million dollars. Sa kabila ng pag-sign para sa lima, si Jrue ay magkakaroon lamang ng tatlong higit pang mga season sa Pelicans kung saan, sa pamamagitan ng paraan, makakamit niya ang kanyang pinakamahusay na mga numero, lalo na sa twenty eighteen twenty nineteen season kung saan siya ay may pinakamataas na average na points per game ng kanyang career na May twenty-first. two points. Pagkatapos ng dalawang libo't labinsyam na twenty twenty campaign, kung saan natanggap ni Holiday ang N B A Teammate of the Year Award, ang point guard ay na-trade sa Milwaukee Bucks kapalit ng dalawa pang point guard, sina Eric Bledsoe at George Hill.
Dumating din ang twenty twenty na may iba pang magandang balita, ang pagsilang ng kanyang pangalawang anak sa dating manlalaro ng soccer. Magandang balita na tiyak na ginawang isang malayong alaala ang kakilakilabot na twenty sixteen na yon. Naging masaya si Holiday sa tatlong taon sa Bucks, at marahil ang pinakakapansin-pansin ay ang kampanya noong twenty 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 twenty-one, kung saan nag-renew siya ng kanyang kontrata sa loob ng apat na taon at one hundred sixty million dollars, salamat sa malaking bahagi sa pag-angkin sa kanyang una at tanging championship ring sa N B A pagkatapos talunin ang Phoenix Suns sa finals. Ang kanyang iba pang dalawang season sa Bucks ay hindi rin masyadong masama. Noong twenty twenty-one twenty twenty-two, natanggap niya ang N B A Teammate of the Year Award sa pangalawang pagkakataon at napabilang sa pangalawang pinakamahusay na defensive quintet ng tournament. At noong twenty twenty-three season, siya ay nominado para sa All-Star sa pangalawang pagkakataon, napabilang sa pinakamahusay na defensive quintet, natanggap ang kanyang ikatlong Teammate of the Year Award at nakapuntos ng pinakamataas na marka ng kanyang karera sa isang laro laban sa Indiana Pacers na may fifty-one points. Sa pagtatapos ng kampanya ng twenty twenty-three season, nabuhay ang mga alingawngaw tungkol sa kanyang posibleng pagreretiro, pagkatapos ng pagkabigo ng Bucks sa playoffs at na siya mismo ang nagsalita tungkol sa posibilidad na iyon pagkatapos ng kanyang kontrata. Siya ay lalabas at iwaksi ang paniwala ng kanyang pagreretiro sa puntong iyon. Gayunpaman, natapos ang kanyang pakikipagsapalaran sa Bucks noong September twenty-seven, twenty twenty-three. Ngunit hindi siya natapos sa N B A. Noong October one, nagkaroon ng bagong tahanan si Holiday sa Boston Celtics. Nagsisilbi na ngayon si Holiday bilang veterano para sa panig ng Boston, na nagdadala ng isang buong host ng karanasan na nasubok sa loob at labas ng court at umuusbong na isang napatunayang panalo. Sa ngayon, isa si Jrue Holiday sa mga napili bilang kakatawan sa Team U S A para sa paparating na Summer Olympics na gaganapin sa France ngayong twenty twenty-four, kasama sina LeBron James at Stephen Curry.